Bakit hinahayaan ng Diyos na kutyain siya ng mga tao? Araw-araw, sa bawat bahagi ng mundo, may mga taong kumukutya sa Diyos. Marami ang lumalabas sa kanilang paraan upang lapastanganin, kutyain, at makipagkamao sa kanilang lumikha. Ang dami ng panunuya ay nakakasira ng loob at ang kapangasan nito ay kadalasang nakakabighani. Nakikita ng Diyos ang lahat ng ito at tiyak na may magagawa siya tungkol dito. Bakit niya hinahayaang magpatuloy ito? Nilikha ng Diyos ang sangkatauhan na may malayang pagpapasya. Mababasa sa Pahayag four eleven, Aming Panginoon at Diyos, karapat-dapat kang tumanggap ng kaluwalhatian, karangalan at kapangyarihan, sapagkat ikaw ang lumalang sa lahat ng bagay, at ayon sa iyong kagustuhan, sila'y nagkaroon ng buhay at nalikha. Nilikha tayo ng makapangyarihan sa lahat para sa kanyang kaluwalhatian at kasiyahan. At ano pa ba ang higit na kasiyahan kaysa sa mahalin ng isang tao ng kusa at masaya at nang hindi pinipilit na magmahal? Ang Diyos ay hindi lumikha ng walang kabuluhang mga drone na gagawin lamang ang kanyang utos. Gusto niya ng mga anak. Katulad ng paraan na gusto ng mga magulang na tao ang mga anak. Hindi bilang mga lingkod kundi mga individual na nag-iisip na kumpleto sa kanilang sariling mga pagkakaiba at personalidad. Nais ng Diyos na magkaroon ng pakikisama sa atin. Isang relasyon sa atin, totoo, ang tunay na pag-ibig ay kusang loob. At dahil nilikha ng Diyos ang sangkatauhan sa ganitong paraan, siyempre hindi niya kailangang, ngunit piniling may kalayaan tayong sumuway sa Kanya. Lapastanganin siya at oo, kutyain pa siya. Ngunit tayo ay binalaan sa Galatia six seven na ang Diyos ay hindi maaaring tuyain. Ang kalapastanganan at panunuya ay pansamantala. Magkakaroon ng araw ng pagtutuos at sa huli aanihin ng tao ang kanyang itinanim. May kakayahan tayong pumili ng mabuti o masama, tama o mali. Binigyan din tayo ng Diyos ng solusyon, isang daan palabas sa kasalanan at tungo sa buhay na walang hanggan. Naglaan si JesusChristo ng paraan ng pagpapanumbalik ng isang mapagmahal na kaugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng kanyang sakripisyo sa krus.
Salamat po sa inyong panonood at kung kayo po ay napagpala ng video ito, uh, huwag po kayo mahiya na ito ibahagi po sa inyong mga kaibigan, kamag-anak. Hanggang sa muli po.